Alam ng bawat OFW ang hirap at sakripisyo. Mahabang oras sa trabaho, laging malayo sa pamilya, at yung hope na balang araw magiging worth it lahat. Padala dito, bayad doon, ipon para sa bahay, hanggang sa iniisip mo na lang, kailan ba talaga magiging sapat? Pero ito ang totoo, yung enough na hinahabol mo, laging umaatras. At kung hindi mo siya haharapin ngayon, baka buong buhay mo, puro habol ka na lang. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sikreto kung paano mo mababago ang perspective mo bilang OFW at kung paano ka makakahanap ng totoong freedom at fulfillment na hindi kayang ibigay ng pera lang. Kapag tinanong mo ang karamihan sa mga OFW kung bakit sila nag-abroad, isa dito ang sagot nila: para sa pamilya, para may sariling bahay, para makapag-aral ang mga anak, para magkaroon ng secured future. Ito ang kwento ng halos bawat Pilipino na lumalabas ng bansa. Sari-sari man ang bansa, Dubai, Hong Kong, Canada, Japan, pareho ang layunin. Makakaahon din kami balang araw. Pero sa likod ng success story na to, may mga hidden cost na hindi lagi napag-uusapan tulad ng mga sumusunod. Una, missed moments. Unang birthday ng anak mo, na wala ka. Graduation na tanging sa video call mo lang nasasaksihan. Yung unang hakbang ng bunso na nakita mo lang sa Messenger. Pangalawa, emotional distance. Kahit updated ka sa chat o video call, hindi mo talaga kapiling ang pamilya mo. Minsan, hindi ka na parte ng small family decisions kasi laging ikaw na lang magpapadala, kami na bahala dito. Pangatlo, constant pressure to provide. Na para bang hindi ka pwedeng magkamali dahil ikaw ang sandigan ng lahat. Takot kang mawalan ng trabaho o magkasakit. At minsan, hindi natin naitatanong sa sarili natin, itong sakripisyo bang to para sa pangarap ko o para sa expectations ng ibang tao? Noong unang taon mo bilang OFW, baka sinabi mo sa sarili mo, kapag nakaipon ako ng ganitong halaga, uuwi na ako. Pero habang tumatagal, parang lumalayo ang finish line. Bakit? Dahil dito.
Una, inflation's bite. Ang 50 pesos mo dati, pang-ulam na. Ngayon, pamasahe na lang. Yung plano mong makapag-ipon ng 500,000, hindi na ganun kalaki ang halaga ngayon. Pangalawa, evolving family needs. Habang lumalaki ang anak, lumalaki rin ang gastos. May tuition fee increase, may medical emergency si nanay, biglang nasira ang bubong. Pangatlo, lifestyle creep. Noong una, basic lang ang gastos. Pero habang tumadami ang padala mo, tumataas din ang lifestyle ng pamilya. Kung dati sardinas, ngayon imported na. Kung dati tricycle lang, ngayon dapat may motor. Resulta, ang dating sapat na ay biglang nagiging kulang pa. Parang habulan na walang katapusan. At ito ang dahilan kung bakit maraming OFW ang tumatanda na sa abroad, pero hindi pa rin sigurado kung kailan uuwi. Karamihan sa atin, pera ang sukatan ng tagumpay. Pero kung tatanungin mo ang mga matatagal ng OFW, marami ang magsasabi, "Kung babayaran ko ng pera ang nawalang oras, lugi pa rin ako." May tatlong bagay na kadalasang nalilimutan kapag pera lang ang focus. Una, value of time. Hindi mababayaran ang unang hakbang ng anak mo o yakap ng asawa mo. Kahit gaano kalaki ang ipon mo, hindi mo na maibabalik ang mga panahong na-miss mo. Pangalawa, mental and emotional health. Ang stress at pressure ay parang utang na lumalaki kung hindi mo babayaran ng pahinga. Maraming OFW ang nakakaramdam ng burnout, homesickness, at minsan depression. Pangatlo, personal dreams and passions. Ilang taon ka na bang nakatigil sa sariling pangarap mo? Gusto mo sanang magnegosyo o mag-aral ulit. Pero lagi mong sinasabi, "Next time na lang. Padala muna." Ito ang dahilan kung bakit maraming OFW ang biglang nagre-reflect after 10 or 15 years abroad. Pera lang ba ang kapalit ng buhay ko? Kung nanonood ka ngayon at gusto mo ng tunay na sagot, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Sustainable ba ang financial plan ko o pang-rescue lang tuwing kapos sa gastos? Alam ba ng pamilya ko ang tunay kong sitwasyon o iniisip nila endless ang pera sa abroad? Ano ba ang itsura ng enough para sa akin? Hindi lang para sa kanila.
Minsan, kailangan natin ng brutally honest conversation sa pamilya. Hanggang dito na lang ang kaya ko. Magtutulungan tayo para makauwi ako ng mas maaga. Maraming OFW ang natatakot sa usapang ito. Kasi baka isipin ng pamilya na madamot ka o wala kang malasakit. Pero sa totoo lang, ito ang unang hakbang sa tunay na financial freedom at family healing. Alam mo, hindi lang ito kwento ng realization dahil kung gusto mong matigil na ang walang katapusang habulan ng pera, yung parang palaging kulang, kahit ang dami mo pang sinakripisyo, kailangan mo ng action plan. At hindi ito fancy, practical lang, totoo. Kaya kung seryoso ka ring makauwi bilang araw na may direksyon, ito ang unang hakbang. Una, practical financial moves. Habang may kita ka pa, huwag mo nang sasayangin ang momentum. Subukan mo mag-invest kahit paunti-unti sa MP2, mutual funds, o kahit maliit na negosyo. Hindi kailangang milyonaryo para magsimula. Ang mahalaga, makapagsimula. Pangalawa, kung kaya, gumawa ng passive income. Yung kahit nasa abroad ka o nakauwi ka na, may pumapasok pa ring pera. Pwedeng paupahan, online income, o kahit part-time income ng asawa mo sa Pinas. At eto pa, track mo ang gastos sa Pinas. Hindi pwedeng parang ATM ka lang na kapag may kailangan, padala agad. Matuto kang magsabi ng hanggang dito lang muna. Pangalawa, emotional resilience. Oo, pera ang pinaghihirapan natin. Pero habang abala ka sa pagpapadala, baka nauubos ka na. Kaya kailangan mong bumuo ng coping habits. Simple lang, journaling, pagsali sa mga online OFW support groups, o kahit hobbies na nagpaparelax sa'yo. Kung may chance, umuwi kahit paminsan-minsan. Hindi para gumastos, kundi para i-refuel ang emotional bank mo. Dahil ang pagod na puso, mas mabigat paminsan kaysa sa pagod na katawan. At tandaan mo, investment din ang kalusugan mo. Hindi lang katawan, pati isipan. Walang kwenta ang perang naiipon kung may sakit ka pag-uwi. Pangatlo, know when to pivot. Kailan mo ba talaga balak umuwi for good?
Hindi pwedeng bahala na. Kailangan mo ng clear 3 to 5 year plan para alam mong may direksyon ang lahat ng ginagawa mo ngayon. Ayaw mong tumanda sa abroad na parang palaging next year na lang. Kung nakarelate ka sa video na to, huwag mong kalimutan i-like, i-share sa kapwa OFW na kailangang marinig to. At mag-subscribe ka na sa The Brown Investor para sa mas marami pang content tungkol sa ipon at investments. At kung paano ka magkakaroon ng tunay na financial freedom bilang Pinoy.